Hello, hello mga katigangers. Habang nag-aantay kami ng ano, ito yung taxi ng anak ko. Ayan na. Papunta rito. Yellow cab pero hindi naman ano na talagang yellow <laughs> yung ano, pero yung ano, yung company ng taxi yellow cab. Itong puti papunta rito. Ito kinukuha na yung mga basura namin kasi Thursday ngayon. Ngayon ang ano, ngayon ang basura day. <laughs> Ayan. Yeah, go na nak. Ito yung kinukuha yung mga ano. For Marco?
Yeah.
Ito, yung green na ano, wala kaming green kasi ano, backyard trash yun eh. Eh, wala kami, hindi pa napuno. Ganito yung style ng pagkuha. Kaya ang daling masira yung ano, yung basura namin. Ayan. <laughs> Kaya ang daling basura kasi ang lakas ng pag-grip niya. Ayan, empty na. Ayun. Ngayon, itong ano, itong bakanteng lote dito, ako ang nagbakod noon. Ngayon, sila nagbakod kasi medyo humihiga yung ano. Sabi ko, kasi pinuntahan ko sa kanila sa bahay nila, itong may bahay na ito, Pilipino yon, Pilipino ito. Sabi ko, huwag nang lagyan ng ano, ng pintuan, ng gate dito. Eh, maglalagay pa rin. Kasi hindi ko na ginagamit ito eh. Kasi yung nilagay ko rito kasi dati na ano, na bakod ay may pintuan. Kasi dito ako dumadaan noon. Kaya lang nagtatanim ako rito. Kaya hindi ako dumadaan, mayroon akong yung hagdan doon na pinakita ko. Tatawid na lang ako doon sa likod. Kasi kahit medyo late na, hindi na ako lalabas sa bahay. Doon na lang may tawiran doon na ano, yung hagdan. Eh, pero nilagyan pa rin. Ayan, naglalagay sila ng ano, ng base semento dito, ikakabit yung ano, yung haligi. Ayan. Ang haligi ganito, ang haligi. Ito mga treated dito eh. Basta pula ng ganito, treated. Ewan ko lang ito lalagay itong treated dito. Hindi yata. Ah, treated din.
Treated yung mga ano. Kasi yung lagay ko rin treated din itong ganito. Hindi kinakain ng ano to, ng termite. Ito yung ano, ito yung may hagdan ako dito. Kaya sabi ko, wag nang lagyan. Hindi ko sila kausap pero naglagay ako ng sulat doon sa pintuan nila. Tapos yung phone number ko. May hagdan ako doon. Tatawid na lang ako doon sa may puno ng ano. May hagdan yan, may hagdan din sa kabila. Kaya linagay pa rin. Eh, hayaan mo na kasi kahit maglagay sila, hindi naman sila dadaan diyan. Hindi rin ako dadaan kasi may pintuan din sila diyan. May gate din sila diyan, pababa. Ayan oh. Ito yung ano nila, pintuan nila, gate nila, papunta dito sa baba. Kasi pababa ito eh. Kasi ang kalsada rito kasi parang nasa Baguio kami. Paakyat doon, yun ang pinakamababa, yung may mga palm doon. Paakyat na naman doon. Bundok-bundok, ayun, may bahay pa sa bundok, ayan. Kagaya nito, oh. Itong kapitbahay namin, bubungan na ang nakikita mo <laughs> sa ibabaw ng ano. Ayan, bubungan na. May nakasolar sila. Ayan, bubungan na yan. Kasi pababa ito eh. Pababa ng pababa. Tapos paakyat doon sa may signal light doon. Okay, okay mga katigangers, yung mga peking ibon, <laughs> sementong ibon. Yan mga ito. Ito yung kumokontrol ng ano ng tubig. Ito yung ano na may nakalagay ng ano. Makikita mo kung paggising mo andiyan yung ano, yung pula nakaganyan, ibig sabihin tumaas yung presyo ng tubig, naiwan yung ano, pula. Kaya linalagay ko na ganyan. Ayan. Kaya makikita ko pag ano, kasi dito makikita kung palaging mataas, delikado. Kasi may regulator ito. Itong regulator ito, naka 40 ito. 40 lang linagay ko. Ayan. Set to 50 pero binabaan ko rin. Tsaka pag umaalis kami, umuwi kami, magbabakasyon, ito yung ano, shutdown niya. Ayan, dalawa, dalawa. Ito yung dati. Kaya lang sabi ko masyadong mababa kasi dito may kahon dito dati. Naglagay ako ng isa rito. Ang galing ah. Ako naglagay nito. Ayan. Kasi nagpapalit din ako nito. Papalitan mo rin to. Pag hindi na nagpa-function ito, sasabog yung ano, yung mga tubo sa loob ng bahay. Ilang beses na kami nasabugan.
Kasi yung noon, hindi ganito sa loob. Yung plastic. Ayan, ayan lang. Okay, okay. Daming sasakyan to sa kapitbahay namin. Ayan. Kami lang nagbakod. Kami lang may bakod. Ayan. Kasi yung anak ko noon, nung bata pa, paglabas, takbo. At saka Pilipino ang may-ari dati ito. Dito kasi, ang bahay dito, hindi yung pag bumili ka ng bahay, yun na. Hindi. Maliban lang sa ano, kami lang siguro mag-tile dito. Kasi itong bahay ito, marami ng ano ito eh. Ilang beses nang naibenta ito eh. Kasi pag ano, pag kaya mong bumili ng ano, ibebenta mo, yung proceed nun, idadown mo naman sa isa na mas maganda. Ganun ang ano, ang tao. Walang alam, alam niyo naman, walang ano, walang kabusugan. Walang hindi ano, walang kabusugan ng tao. Kung gusto mo, gusto mo mas mataas pa, mas malaki pa, ganun. Itong mga ano ko ngayon, kasi kalilipat ko lang ito. Itong orchids namin, wala, hindi na namumulaklak ngayon. Dapat meron ng ano eh, palatandaan na ano eh, mamumulaklak na eh. Kaya lang, wala. Kasi spring na, pag spring, magblue-bloom na lahat. Kagaya na ito, ayan, yung pinakita ko dati. Ayan, ang dami nilang bunga. Pero hindi pa rin maraming bunga niyan. Look what. Hindi pa rin marami ang ganyan. Talaga, kung marami talaga, lansones na ano. Kasi yan ang lansones namin dito eh. Ayan, mataas yung sa kanila. Tinitingala ko. Yung bakod nila. Okay, okay. Kasi magpapakain pa ako ng birds at saka yung guinea pigs ko. Yung recycle namin, wala pang kumukuha. Ayan. At saka yung green, wala pa. Yung green kasi yun yung backyard trash yun eh. Yung green na yan. Meron din kami green. Ayan. Kaya tatlo ang klase ng basurahan namin. Kasi iba yung kukuha ng trash at saka itong recycle. Kasi recycle ito eh. Wala pang kumukuha. Iba yung iikot mamaya. Ayan. Okay, okay, yun lang. Ayan. Pataas doon, mataas doon. Okay, okay. Bye-bye. Pasok na ako.